Samantala, umabot na sa dalawang milyong piso ang reward money na iniaalok ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan para sa sinumang makapagtuturo sa utak ng pagpaslang kay Mayor Joel Ruma ng Rizal, Cagayan. Ayon kay Gobernador Manuel Mamba, ang alok na gantimpala ay bahagi ng kanilang pagsusumikap na makamit ang hustisya para sa pinaslang na alkalde na nabaril sa isang campaign rally noong April twenty-three sa Barangay Illuru Sur. Tinutukoy ng pulisya na posibleng professional sniper or sniper ang responsable sa pamamaril. Tiniyak din ni Mamba na may proteksyon mula sa pamahalaan ng sinumang magbibigay ng impormasyon kaugnay sa krimen. Aniya, kailangan ng tapusin ang serye ng political killing sa Cagayan, kabilang na ang pagpatay kina Barangay Captain Bernardo Gacua ng Enrile at Jason Kakal, isang empleyado ng Kapitolyo. Naniniwala ang gobernador na mga politiko ang nasa likod ng mga pagpamamaslang sa halip ng mga dating itinuturong rebeldeng grupo gaya ng N P A. Giit ni Mamba, panahon or panahon nang harapin ang katotohanan ng mga politiko na ang nasa likod ng karahasan at hindi na mga rebeldeng grupo. Nananawagan siya ng masinsinang investigasyon upang matigil na ang pamamaslang sa lalawigan. Bukas umano ang kanyang opisina at linya para sa mga nagnanais tumulong sa investigasyon.
I F M News.